Sakay ng mga rubber boat, sinuyod ng mga kawani ng Baggao M D R M O ang Palanan River sa Barangay Santa Margarita sa Baggao, Cagayan. Kanilang pakay, hanapin ang magsasakang si Carlito Joaquin na umano'y inanod ng baha.
November twenty-eight pa uh, kuwan, nawala. Pero hindi na-report agad, hinanap ko ng relatives. Kasi baka daw pumunta sa mga kapitbahay, gano'n. <clears throat> Pero kinabukasan ng twenty-nine, inireport na sa barangay.
Ayon sa M D R M O, huling nakita ang magsasakang sakay ng kanyang kalabaw pagkatapos nitong magtanim ng mais sa bukid bago ito nawala.
Nung mag-conduct ng search sa uh, operation ng barangay, kasamang relative, nakita yung kapote niya, yung tali ng kalabaw. Nakita rin yung kalabaw na buhay. Pero yung tali ng kalabaw na pigtas.
Nakaranas ng matinding pagbaha ang bayan dahil sa higit isang linggong pag-ulan, pero tuloy-tuloy na ang pagganda ng panahon sa probinsya.
Kagabi, wala nang gaanong uh, nag-uulan. Hanggang uh, ngayon, wala nang masyadong ito.
Nakikipag-ugnay na ang M D R M O Baggao sa iba pang bayan sa kahabaan ng Cagayan River upang tumulong sa search and rescue operation. Samantala, hindi pa rin humupa ang baha sa iba pang parte ng bayan. Sa Bagunot Bridge, hindi pa rin makadaan kaninang umaga ang ilang residente dahil sa mataas na level ng tubig sa ilog. Nagsiuwian na rin ang higit limampung pamilyang nagsilikas kahapon dahil sa baha. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.